Good morning, mga kasimple! Happy Sunday po sa lahat. For today's video, ayan, actually, naka-breakfast na aking mga anak dahil pupunta tayo ng church today. Siyempre, kailangan natin munang maghugas. Ayan, after ng breakfast. So, pag uwi natin ng bahay, siyempre, malinis ang ating kusina. Ayan, nako, nalaya na talaga ang dahon ng aking plants, guys. So, ayan, nilalagay ko yan sila dyan kasi lalagyan natin ng tubig. Ayan, so ibabalik natin after patuyo. Ito na nga, babalik tayo sa ating topic. So, magsisimba tayo today, no? Kailangan natin maghugas muna bago tayo umalis, diba? Everything is clean. Ayan. So, kahit na magkalat-kalat ang aking mga anak, bahala na. Pag-uwi ko na lang yan. So, kailangan wala tayong hugasin, ha? Bago tayo aalis sa church. Ayan. Pabilisan na nga, mga kasimple, kasi malapit na akong sunduin ni Ate Ruby. Kaya, ayan. Pabilisan ang paghuhugas natin. Ayan. So, hinuhugasan ko din yung aking mga Ziploc, guys, na ginagamitan ko. Kasi sayang naman. Ang mahal kaya ng Ziploc dito sa Amerika. Kaya sabi ko, pwede pa natin gamitin at kailangan natin gamitin ulit. Lilinisan lang natin. At syempre, tatapon muna natin ang garbage bago tayo aalis para hindi naman mangamoy sa ating kusina, mga kasimple. So, ayan na nga, nakarating na kami ng church. Ayan, pabidyo-video pa ang kasimple bago pumasok. Kailangan natin magtrabaho, anti, para mayroon tayong maipost sa Facebook at YouTube. Kaya ayan na nga, papunta na kami sa loob ng simbahan at nakaparking na kami. Sabi ng kasama ko, "Hala, ang layo ng ating parking lot." Sabi ko, "Hoy, maglakad ka, mag-exercise ka, kakain tayo mamaya." Ayan, 'di ba, 'di ba? Kaya nag-exercise talaga kami. Ayan, papasok na kami, guys. Papunta na kami ng simbahan. At mga kasimple, pagpasok namin sa ano talaga ng simbahan, may matanda doon talaga na nagtitinda. Sabi ko, "Ala, ganun talaga. Kailangan talaga natin magtiyaga-tiyaga. Kung mayroon tayong mga pagkakitaan, kailangan natin magbenta-benta, o, 'di ba?" So, ayan, papasok na kami. Binidyo ko muna aking kasama. Siya ang model ko dyan, 'di ba? Ayan, papasok na kami sa tindahan, sa simbahan. Hala ka. Ayan na nga ang simbahan, mga kasimple. Ito na ang entrance natin. Ayan, guys, kahit ang lamig, nagtitinda si auntie. 'Di ba? So, ayan na nga, guys, after ng church talaga, guys, hindi ko mapigilang magutom. Siyempre, naghahanap talaga kami ng restaurant dito, Filipino restaurant dito sa Amerika. Ang sarap talaga, mga kasimple, ng luto nila auntie. At saka ang linis-linis ng kanilang pinaglalagyan ng mga pagkain talaga, mga kasimple, malinis talaga. Kaya sabi ko, "Hala, para mapaulit-ulit naman tayo dito pupunta kasi ang sarap ng luto nila at saka ang linis pa ng area." Kaya ayan, mga kasimple, mayroon silang mga bagoong, mayroon mga chili na mga binibenta, may peanuts. At saka, mga kasimple, nagbebenta din sila ng barley. Ayan, from Australia talaga. Sabi ko, "Hala, akala ko ako lang ang nagagamit ng barley. Nagagamit pa rin pa, nagtitinda pala din sila." Kaya alam niyo, mga kasimple, ang sarap talaga mga pagkain nila. Kaya uulit-ulitin natin to. Pasensya na kayo sa video ko. Anong nangyari, ha? Dahil sa gutom ko at gilaway-laway na talaga ako, mga kasimple. Hindi ko na alam paano na akong video na to.
Naku, ang mga followers ko nito ay malilibat na paano nagkahiwi-hiwi na talaga ang videos ko. Kung paano na yan, hindi ko kasi na-set up yung phone ko bago ako nag-video ng paiga yung cellphone ko, mga kasimple. Ayan, maraming salamat sa panonood nyo lagi ng aking videos. Ayan. Nagbibenta sila lang. Kompleto yung ulam nila dito, guys. Siyempre, mga paborito, paborito ko talaga yung mga dinuguan. May mga gulay dyan, may munggo, at saka mayroong mga sinigang, guys, na isda. At saka may liempo, ayan, may litson dyan, guys. At saka mayroong mga tilapia na prito. Sabi ko, ay, bago lang talaga akong kumain ng pritong tilapia. Mag-andindi muna, pass muna dyan. Tsaka may kumpleto yan dyan. May mga puso, may salad. Naku guys, ang sarap talaga ng pagkain na binibenta nila ate. Kaya uulit-ulitin talaga natin. Every time talaga magsisimba ako dito, dadaan ako dito, kakain ako dito ila ate. Ayan. Kasi masarap ang luto at malinis. Sino man hindi pa ulit-ulit niyan, guys. O, diba? Ayan, dinadayo talaga itong mga Pilipino, guys. Ayan, napakasarap ng luto nila. Ang luto na ito is, ayan, pinakbit ata yan or curry vegetables with ano, fish or chicken yung nilalagay nila. Basta hindi ko na alam. At saka may puso. Kumpleto yan, guys. May kaldereta, yung baka. Diba? Kumpleto. Kanya kung gusto mong pagkain, mga Pilipinong pagkain talaga, mga kasimple, mayroon yan dito sa Amerika. Ayan, basta may pera ka lang, makakabili ka talaga. O, diba? Talaga mga tao dito sa Amerika, masisipag talaga. Ang mga empleyado nila is walang mga bata. Lahat talaga yun may mga edad na. Kasi ang mga edad na talaga, mga kasimple, eh, masisipag magtrabaho. Walang patapulan-tapulan ba? Kaya ang sipag nila, auntie, magtrabaho. Nakikita ko talaga sila. Napakasinop nila, mga kasimple. O, at ang linis ng area. Kaya sabi ko, paulit-ulitin talaga natin ito pagpunta dito ba. Kaya lang, maubusan tayo ng pera nito. <laughs> Kaya sabi ko, okay lang. Paminsanan lang man talaga, mga kasimple, yung day off ko pag Sunday. Yung kaibigan ko lang lagi makapunta dito kasi lagi siyang may day off, Saturday to Sunday. Kaya ako, minsanan lang, January, last Sunday lang talaga ako naka-day off. Next Sunday, tuloy-tuloy na talaga yung trabaho, mga kasimple. Kaya paminsanan lang ako makapunta dito. Pero yung kaibigan ko, lagi siyang pumupunta dito pag Sunday. Ayan, lagi nyo tatandaan, mahal ko kayo, mga kasimple. At thank you sa support nyo. And love you all, guys. God bless all. Ingat.